Hello mga kapors! Happy New Year sa inyong lahat! Ayan, finiflex ko lang ang aking crispy pata na sunog. <laughs> At yung barbecue ko. Ayan, spaghetti namin. Tapos may bilog-bilog pa. Tapos may pang itlog-itlog pa dyan. Buti sana kung yayaman tayo, no? Ayan guys, Happy New Year. Nagputukan na nga. May our year will be blessed. Sana all magkakapera na tayo. Claim it guys. Sana all talaga. Ayan na nga yung anak ko guys. Karga-karga ng tito niya kasi kagigising lang. Ayaw magpababa. Nandito kami kasi sa kapatid ko. Dito kami nag New Year. Tapos ayan yung pinsan ko nagpapaano ng motor. Diyos ko, kaingay-ingay. Di pa yan makontento talaga. Inaano pa yung motor. Tapos ayan na nga, pauwi na nga kami dyan guys. Dahil New Year na, mahirap na mag ano sa New Year. Baka araw-araw tayo nito lasing. Diyos ko Lord. Ayan yung, ayan yung family picture namin. Except sa daddy na, sa asawa ko andun sa ibang bansa. Thank you guys. Thank you, thank you. Bye.